Hi guys, good morning guys. For this video guys, iikot muna kayo sa aming bahay guys. Itutour ko kayo dito sa loob ng aming bahay. So simulan natin dito sa dirty kitchen. Ayan guys. Ayan dito, ito yung dirty kitchen namin guys. Ayan. Diba? Ayos. Ayan, dito yung saingan namin, yung lababo. Ayan. Tapos ito yung mga lagay natin ng plato. Ayan. Ayan. Explain ko na lang sa inyo guys kung bakit may mga nakatakip na yan mamaya. Ito yung kainan namin. Ayan, kainan namin yan. Bali, papagitna namin yan pagkakain kami. Tapos ito yung CR. Ayan, tinakpan ko na. CR to guys, di ko na lang buksan baka anong meron dyan. Tapos ito tayo dito ma. Ito yung pinaka ano namin, na sala. Ayan, pinakasala namin to. Ayan. Tapos dito. Lakad tayo. Ito yung tulugan namin. Ayan. Bali ano yan guys, may second floor. Dito sa panganay ko, tapos kami dito. Dito kami ng ako, tsaka si Mrs., tsaka si Bunso. Ayan guys, dito lang kalaki yung ano natin. Wala naman akong ibang pakita niya guys. Yan, wala naman kaming mga gamit. Ito, lagayan lang namin ng damit yan. Tapos yan na. Yan na yan lahat guys. Wala na kayong ibang makita dyan sa ano, bahay namin. So balik tayo dito guys. Ha. Balik natin guys para hindi nyo makita yung ano natin. Dirty kitchen. Yan. Ito guys, explain ko sa inyo bakit nilagyan ko ng kurtina. Ay, dito muna tayo ma. Dito muna. Ito guys, kaya ako nilagyan ng kurtina yan. Kasi maraming nakakapansin guys. Pag magbablog kami ng asawa ko, maraming, ang gulo naman ng bahay nyo. Wala na bang ano dyan, wala na bang iba kayong mapistuhan. Kaya nilagyan ko ng kurtina guys para medyo naman di masakit sa mata. Ito naman guys, bali nilagyan ko talaga ng kurtina para kung totally dito lang kami. Yan, yan, sarado natin. Guys, alam nyo, itong area na to na tinatayuan ko, dito talaga kami nagbablog ng asawa ko. So itong lamesa na to, ito ma, kapapagitna namin dyan para dito kami pupisto. Kaya makukuha talaga yung view dito sa likod. Kaya nilagyan ko na lang ng kurtina para hindi nyo na mapansin yung sa likod. Bakit guys? May kurtina yan. Lagi ako nakakabasa ng ano guys, mga comment doon. Wala na ba kayong ibang mapistuhan? Wala na ba kayong ibang lugar na ano? Guys, aminin ko sa inyo, hindi ko kinakahiya yung bahay ko. Kung anong nakikita nyo dyan sa vlog namin, sa content namin ng asawa ko, hindi ko kinakahiya yan. Guys, oh, didi pa ako guys ha. Ayan. Ito, dingding na to. Ayan, yung kabilang kamay ko na yan, dingding. Ayan. Ito, oh, isang dipa ko lang mahigit yan. O ilang ano na lang. Ito lang yung area namin guys. Pero, sige lang po ma'am, sino man po kayo, maraming salamat po sa mga comment na yan. Bali, ginawa kong inspirasyon yan, yung mga comment nyo dyan. Malay nyo, balang araw ma'am, sir, yung mga comment na yan. Malay natin, makabili tayo ng sariling bahay. Alam nyo guys, Isang security guard lang ako. Nag-ano din ako, nangarap din ako na sana magkaroon kami ng sariling bahay. Matagal na namin pangarap ng mag-asawa namin na sana magkaroon tayo ng sariling bahay. Kaya naggawa kami ng content na sana pagpalarin sa Maykapal at sa inyo to guys na nagpa-ano sa amin. At sana, yan, makabili tayo ng malaki lang bahay para hindi na kayo mag-comment sa amin. Wala na ba kayong ibang mapistuhan? Wala na ba kayong area? Ang gulo naman ang bahay niyo. Guys, pasensya na po. <laughs> Pasensya na po sa area namin, wala talagang ibang mapistuhan. Yan lang po yung masasabi ko, yung mga nag-comment dyan. Hindi lang guys, soon siguro, mga 5 taon siguro, baka makabili na tayo sa sariling bahay. So, yan, dito lang kami nagba-vlog. Yan, diyan lang kami, dito lang kami nakaupo. Minsan, mapansin nyo naman. So, wala na akong ano guys, di ko pinakahiya yun guys, ha? Di ko pinakahiya yung kwarto ko. Kung anong nakikita nyo dyan, yun na yung ko. So, sana maintindihan nyo guys, wala tayo ibang mabistuhan na ano. So, gawin ko inspirasyon yung mga sinasabi nila dyan sa comment. Yun lang po masasabi. Guys, hindi ko na patagalin tong video na to. Hanggang dito na lang po magtatapos. Yan, nakikita nyo niya yung buong bahay ko guys. Buong, di naman to bahay, kwarto lang naman to. So hanggang dito na lang po. Pasensya na po sa mga nakikita nyo dyan. Hindi namin, wala lang kaming magagawa guys. Ganyan talaga yung bahay namin. So maraming maraming salamat. Sa ulit-ulitin, sa lahat ng ano sa amin, mga solid supporters natin, maraming salamat. So God bless na lang sa lahat. More video pa, more funny video pa mapapanood nito sa Kasano Vlog guys. Yan guys, God bless and mabuhay po kayo lahat. Bye-bye.